Ito mga idol, no, may nakuha ka akong pakyaw dito mga idol, kontrata. Labas ng building mga idol. Ganito sa kataas mga idol, oh. Yun. 45 palapag mga idol. Tapos ang sasakyan namin yun, kundula. Tapos mahangin pa mga idol, no, napaka mahangin ngayong araw na ito. Tatlo kami ngayon mga idol, tatlo. Tatlo kaming sasakay dyan mamaya. Pero kahit kailan hindi pa talaga ako nakasakay ng ganyan mga idol. Nakakatakot yan, lalo na mahangin. Kaya yung lubid mga idol, oh. Sumasayaw yung lubid, ay yung ano niya. Sumasayaw. Kaya try ko mga idol, no, kung kaya ko ba talagang sumakay ng ganyan, no. Testing ko muna mga idol, no. Kaya ko ba? Hindi kaya mga idol. Hindi kaya. Kaya yung dalawa na lang sasakayan ko, no. Yung dalawa kong kasama. Yun na lang, sila na lang ang sasakay dyan.